Eh, kahapon at hanggang ngayong umaga, ito ba'y pinag-uusapan? Ito pag uh, naturang uh, uh, pag-cancel ng uh, Department of Finance ito, hindi ito B I R effort, tama, uh, Ate Juday? Itong pag-cancel ng uh, uh, mga mission order at saka mga L O A, yung Letter of Authority. Ha? Ito yung uh, uh, pinadadala ng mga kawani ng B I R para mag-imbestiga, di ba? Para sa mga imbes, sa, sa, sa mga negosyante. Nako, eh, ano ba at talagang nangyayari din na? Ay, dine. At uh, ano ba ibig sabihin niyang L O A L O A na yan? At saka, may, tama ba ako? Mission order? Tama ba? Ta- tingnan mo nga, mission order. Yung, yung kinancel ng uh, Department of uh, Finance. Ha? Nasa linya po natin ang presidente po ng E C O P, Employers Confederation of the Philippines, si uh, Mister President Sergio Ortiz Luis. Sir, magandang magandang araw po.
Ay, magandang uh, umaga sa iyo, Dennis, at sa, sa mga nakikinig sa atin.
Sabi ko, pagka kayo nagiging guest ko dito at makakausap ko, Sir Sergio, gustong-gusto ko yung pangalan nyo kasi parang ano, parang uh, pangalan ng uh, inihahandog. <laughs> Parang gano'n eh. Parang, <laughs> parang artista-artista eh. Sa pangunguna ni Sergio Ortiz Luis. <laughs> Parang artista-artista. Kumusta na po kayo, Sir Sergio, sa itong uh, paparating ang Pasko?
Ay, mabuti naman. Uh, uh, in spite of all the challenges uh, in the, ano, mukha namang nag-improve na sitwasyon.
Hmm. Opo, ano po ang uh, forecast ng ating mga negosyante ngayong Pasko? Tayo ba'y kikita? Uh, magdadagdag ba ng uh, mga kawani, mga empleyado, itong mga uh, negosyante na, na nasa loob o nasa loob po ng uh, E C O P?
Well, yung mga kumpanya, lalo na yung mga nasa selling ng ano, mga ano, talagang every year, nagdadagdag sila ng mga tao.
Mm. Mm.
Uh, kaya lang napapansin namin, hindi ganun karami yung dinadagdag nila ngayon, ano?
Mm, mm, mm.
Uh, at uh, hindi ganun kalakas yung bentahan ngayon. Pero still, uh, better than uh, what we experienced in, in the recent months. No? Uh, mukha namang okay itong ano natin, Pasko natin.
Opo, saka talagang ang M S M Es ang talagang uh, bumubuhay talaga ng ekonomiya ng Pilipinas, Sir Sergio, hindi ba?
Unfortunately, in our case, ang M S M E natin ay ninety percent micro.
Mm.
You know?
Oo, oo.
Uh, ninety percent ng M S M E natin is uh, micro, eight percent yung small, one percent yung, uh, eka, yung medium, and then yung large, eh, less than one percent.
Mm.
Pero ekonomiya, ang uh, sa employment, sixty-five percent comes from the micro and small.
Mm. Apo.
Uh, pero ang contribution niya sa ekonomiya is only thirty-five percent. Yun ang nakakalungkot.
Mm-mm. Pero malaki na rin po yun, yung thirty-five percent, uh, Sir Sergio.
Well, malaki na rin, pero sa ibang bayan, makarating natin, eh, uh, y- sila yung backbone ng uh, economy.
Oo. Mm.
Tayo malayo ron.
Mm-mm.
Iwan-iwan tayo. Ang, ang, uh, ang mga S M E natin dito sa Pilipinas, <clears throat> sinasabi, <clears throat> the most underbanked uh, S M Es in the whole of Asia.
Opo.
Pinaka, doon sa, nakita ko figure no, two thousand nineteen yata, two thousand twenty, ang naipautang ng uh, Thailand, no?
Mm. Mm. Mm.
At just to compare us, is two hundred thirty billion dollars para sa S M E.
Mm. Mm.
Ang naipautang sa Pilipinas, eleven billion dollars.
Mm-mm. Pero it can still improve, ano, sir, no? Yung thirty-five percent kung tutusin. Pwede pa yan.
Oo nga, eh yun ang inaano sana namin kasi so far, banggit na banggit ang gobyerno, S M E, S M E, priority, pero lip service lang.
Oo.
Wala actually uh, tinataya na ang tingin nila sa S M E eh, para expense, hindi investment.
Nako.
Kaya it should be the backbone of the economy, eh hindi pa nangyayari yun. Iwanan tayo ng mga, mga kababayan, mga karating bayan natin.
Oo. Nako, eh bago ho natin pag-usapan yung L O A, the, the, the main reason why we're calling you now and the, the reason po why you're on air, pag i-, i-apyaw ko lang po ito, yung um, na, na, nahagip na po ba ng inyong mga kasamahan yung uh, topic na, ano, ano tawag doon, tax holiday, yung hindi pagbabayad ng mga empleyado ng tax, uh, Sir Sergio?
Narinig ko lang, pero hindi ko naintindihan kung ano ibig sabihin talaga ng tax holidays. Ano?
Mm, mm,
Uh, parang to me, uh, addressing a problem that should have been made in twenty twenty-five.
mm,
Kasi yung budget ng twenty twenty-five, yun na talaga most corrupt budget. Itong twenty twenty-six, ina-adjust na yan, tinatanggal na yung mga ano.
mm.
So, uh, so medyo liliit na yung budget na yan. Eh, ang income mababawasan. Hindi ko alam kung aling, anong, ano yung tax holiday, three months, eh, hindi naman ngayon ang bayaran ng income tax, ano?
Oo. Oo, oo.
Uh, so, so maaaring sinasabi, eh, yung withholding tax uh, sa mga empleyado, possibly, eh, eh marami naman sa mga empleyado natin eh, exempted, lalo na yung mga minimum wage earners, you know?
Mm. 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 Mm.
Uh, baka yan nga ako, i-apply doon sa sa withholding tax saka sa V A T, kung ano, baka mabenepisyo niya malalaking kumpanya saka yung mayayaman, hindi yung mga workers. Plus, eh, mawawala na kita ang gobyerno, eh dyan umaasa ang gobyerno.
Oo, oo.
Uh, baka naman kako uh, hindi pa, hindi, uh, ito na, hindi pa nabasa yung bill. So, nahuhula lang ako nung marinig ko na baka naman kako ganun yung, yung uh, ano na yan, eh, hindi ko nakikita makakabuti yan.
Opo. Oo. Oo. Ang hugot yata nito, Sir Sergio, itong mga flood control, flood control eh.
Oo nga, pero eh, eh, nangyari na yan in two thousand twenty-five, eh, two thousand twenty-six, babawian mo yung two thousand twenty-six budget, yung I G A G, eh, mga, mga lalo hindi pa pag-deliver ng serbisyo ng gobyerno.
Oo. Oo. Mm. Oo. Oo, tama. Tama kayo. Dahil uh, baka maapektuhan yung projection at saka yung serbisyo.
At hindi na, at hindi ko nakikita mabibenepisyo yung mahihirap.
Oo, oo.
Uh, dahil ko ang halimbawa yan, ay adjust ko yan, yung, yung V A T, eh, for everyone, eh, yung uh, eh, hindi ko nakikita na nakaka-affect sa kabuhayan ng ano yung V A T na, na yan, na mahihirap.
Yeah, yeah, yeah. Oo, oo, oo. Okay, si Sergio, eh, eh, ito bang ginawa ng Department of Finance yung pagkansela ng mga... Tama, tama ba ako, mission order at saka L O A? Uh, pagkansela nito, eh, kayo po ba ay ma- mabebenepisyohan nito?
Ah, well, eh, eh, alam mo, uh, kami nagulat uh, nung tanggalin yung uh, uh, commissioner po, ano, dahil alam namin, inaanak ni Presidente yan, ha?
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, wala, wala nag-iisip na tatanggalin yan.
Mm-mm.
Pero nung pumasok si Secretary Go, eh, alam na alam niya yung problema dahil galing sa business yan at uh, maraming nagreklamo talaga.
Frederico, oo.
Kaya nung mapalitan, eh, kinansel ni Secretary Go yung, uh, yung mga L O A na yan. Alam mo, nung araw, ang mga kumpanya, once a year lang dapat ino-audit.
Mm-mm.
No?
Mm-mm.
Eh, siguro dahil may target sila, iniisip nila, ano, eh, may mga kumpanya, nakakatanggap mga tatlo.
Mm.
Uh, iba-iba nag-i-issue sa kanila ng, ng ano, parang ano yan eh.
Tatlo po, tatlong beses sa isang taon?
Yung, oo, marami.
Ha?
Lahat nag-i-issue eh. Eh, para sa search warrant yan eh.
Oo, para ta- tama kayo, para <laughs> dahil iimbestigahan lahat ng libro, uh, Sir Sergio, tama?
<laughs> Oo. Uh, iimbestiga, labas ang pera mo naman. So, nag-iimbestiga.
Oo, oo. Oo, oo.
Dahil sa ayaw mo na lang maperwisyo, Mga ano, nagbibigay na lang.
Ay.
Eh, siguro, nasarapan dito mga nag-i-issue, kaliwat kanan.
Naku.
Mga, mga kilala ko eh, mga tatlo na natatanggap nila, nagugulat sila eh.
Naku.
Hindi pa natatapos yung isa, meron naman ini-issue. Uh,
Ah, ah, ano ho ba yan? Ah, ah, parang ma- matagal. Kasi sabi ni Secretary, parang marami daw nagrereklamo sa kanya na ganyan, kaya kinancel niya. Yan ho ba eh?
ay, marami talaga.
Opo. Opo.
Marami talaga. Eh, sa ease of doing business, marami na nga tayong problema. Yung mga investors, eh, natatakot pa uh, dahil uh, eh, kung ganito ginagawa sa Pilipinas, eh, sa, dito lang nangyayari yung balik-balik yung mga taga-B I R, naghahanap ng mga mabubuto sa'yo at uh, pinagkakakwarta ka.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, talaga hindi dapat.
Pa, pa, paano ho ba yun? Ah, kunyari, ah, for example lang, ah, Sir Sergio, ah, bigyan ko lang kayo ng ah, sample. Kunyari, ang, ang babayaran mo na tax, sabihin natin, sabihin natin for the year, this year ay five million.
So,
Tapos, ang magiging, uh, nabasa ko lang to kanina, isa sa mga comments, pag binigay daw, pag limang milyon, ang babayaran mo na lang, dalawang milyon na lang. Pero yung isang milyon for the boys, yung isa iriresibo. Tama? Tama o mali, uh, Sir Sergio?
well, meron mga ganong areglo. Pero kung basta hindi mo sa dumami L O A, eh, ang babayaran mo naka-report sa'yo is five million.
Oo, oo, for the boys, for the boys daw. Oo. Apo.
Bigla na lang darating doon, i-issue ka ng, uh, ano, ng assessment na twenty million. Ayun, patay ka ron.
Naku.
Uh, alam mo naman hindi tama, pero guguluhin ka, i-issue ka na, no?
<laughs> Oo.
Eh, sa, para search warrant ka, eh.
Oo nga.
Uh, hingin lahat ng libro mo, eh doon lang sa ano, abala na, uh, magbibigay ka na lang kahit paano.
Oo. Naku, eh, malaki pala ang uh, epekto ng pagpapatigil, uh, Sir Sergio.
Ay, yung malalaking kumpanya, eh, un, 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 unheard of yung mga amount na sinasabi dapat nila bayaran.
Oo.
Siyempre, para kidnapping yan eh. Hihinga ka lang, malaki mo lang eh, para magdi-negotiate ka eh.
Oo, oo. Oo, oo. Ang uh, siguro ang tanong lang dito, siguro magpa-schedule tayo mga si Secretary mismo. Paano ba ito? Ito ba'y pansamantala lang at itutuloy na sa susunod ng mga after two months, three months? O
Ah, palagay ko, uh, permanente na yan. Yung usual na.
Oo.
Hindi yan. Kasi parang, parang nabigyan ng lisensya yung lahat ng distrito, yung lahat ng mga departamento, mag-issue ng uh, L O A.
Opo.
Dati hindi naman gano'n. Yung mga ano, isa lang ang nag-i-issue, meron sila, under sila sa ganong jurisdiction.
Mm. Oo.
Eh, ayan, lahat na pwede mag-issue, nag-i-issue.
Oo, oo. Naku, ikawawa pala mga negosyante pag may ganun. Ganun.
Ay, nako.
Oo.
Kaya tuwa-tuwa doon sa ginawa ni Secretary.
Oo. Iyon. Siguro mas maganda i-assess na muna, Sir Sergio, no? At saka kasuhan ang dapat kasuhan.
Oh, yes, yes.
Oo. Oo, dahil isa yata sa, isa sa mga marching order na ano yan, ni P B B M sa bagong secretary ng Department of Finance, Sir Sergio.
No, oh.
At saka maganda, ah, maganda ho ito sa pagpaplano ng mga negosyante ngayong twenty twenty-six, uh, Sir Sergio.
Yes, yes. Totoo yun. Totoo yun, totoo yun.
Oo, kasi maiiwasan na. Sir Sergio, maraming maraming uh, salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z at Merry Christmas in advance, Sir Sergio.
Makakatulong. Ma- maraming salamat din sa mga pagkakataon binigay niyo mga pagpahayag dito. Dennis, at sa mga nakikinig sa atin.
Merry Christmas po.
Merry Christmas.
Si Mister Sergio Ortiz Luis, presidente po ng E C O P, yung tinatawag na Employers Confederation of the Philippines.